Grabe naman ang mga patito. Ang lalaki na ng mga alaga naming pato. Oh. Oh, di ba? Grabe, ang lalaki na. Mga ilang kilo na kaya itong mga patito namin na to? Siguro mga 2 kilo na isa nito, no? Oh. Oh. Pwede na ba natin kayong i-harvest? Ang lalaki nyo na, oh. Oh, di ba? Oh, ang lalaki na ng aming pato. Mga 2 kilo na ang isa nito. Ang lawak ng farm. Oh, nag-aakyatan pa yung iba. Oh. Joke lang po, dito lang po yan sa ano, mga kabeshi. <laughs> Sa aming pinaglalakaran. Alaga yan dito ng ano. <laughs> Oh, lumalapit sila sa akin. Kasi akala nila may pagkain ako. Wala akong pagkain. Oo, wala oh. Oh, lumalapit sila oh. Oh. Oh, di ba? Nakakatuwa naman.